Magandang magandang hapon po mga ka-O F W. Ah, ngayon po ay tinatahak natin tong kahabaan ng ano ng King Salman Road kung tawagin nila. Itong kalsada na to dito sa Saudi Arabia ay nakapangalan ngayon sa hari, sa kasalukuyang hari. Kaya napakaganda po ng daloy ng trapiko ngayon. Medyo makulimlim ang panahon pero maganda yung ano, yung daloy ng trapiko niya. Mga ka-O F W, ito nga pala yung kahabaan ng King Salman papunta sa ano, papunta sa airport. So dati itong kalye na to, hindi lang to ano, dito pinapansin, tapos wala pa siyang ano, wala pa siyang kaganda-ganda. Pero nung naging hari si naging hari si King Salman, ayan, naging maganda na siya. Naging high-tech na yung kalsada. Hmm. Kaya minsan nakakatuwa rin dumaan dito, minsan hindi rin naman maganda dahil sobrang ano, sobrang istrikto. Ang daming C C T V, tapos ang daming camera. Kaya pansinin niyo mga ka-O F W, ha? Yan, hiharap ko kayo sa kalsada. Ang lumanay ng takbo. Oh. Kasi ang daming camera. Siyempre, nakapangalan sa hari itong kalsada na to eh. Hmm. Di po ba? Tapos, lulusong naman po tayo dito sa, kung tawagin nila, King Fahad. Yun naman po, si King Fahad naman po, yung namat-, namatay na hari noon. Ito naman yung kalye niya. Kasi halos lahat po ng kalye dito sa Saudi Arabia, nakapangalan doon sa mga, mga tao na may kasaysayan sa bansa nila. Yan, lusong po tayo ngayon dito sa kalye ng King Fahad. Kasi pupunta po tayo ngayon doon sa ating mga, mga kasamahan. Kasi doon ako nagtrabaho ngayon sa warehouse. Eh, susunduin natin yung mga kasama natin.
Ayan. Ito na po mga ka-O F W, ang King Fahad naman. Kung tawagin nila ay King Fahad, King Fahad Road. Ito rin, tadtad din po ito ng camera. Kaya kung mapapansin nyo po, malumanay din ang takbo nila. Kasi po kung walang camera yan, yung mga Arabo na yan, talagang napakabibilis po magpatakbo. Walang pakundangan. Ayan. Kaya mga nagmamaneho dito na mga kapwa ko ka-O F W, ingat-ingat lang din po tayo dito ng konti. Ngayon, lalo na ngayon, maulan. Ayan o. Ayan o, isang camera kung nakita nyo. Ayan o. Di po ba? Yun po yung nanghuhuli. Yun po yung mga nanghuhuli sa ano, sa overspeed. Magugulat ka na lang po. May magme-message. May magme-message sa'yo na may violation ka. Dito kasi mga ka-O F W, yung I D namin, tapos yung telephone number, centralized po ng gobyerno. Kaya na-message nila agad kung may violation ka. Ganun po sila ka-high-tech. Hmm. So, yun lamang po ang maikukwento ko sa inyo mga ka-O F W. Kasi magdadrive na tayo ng malayo. Susunduin natin yung mga kasama natin. So, maraming maraming salamat mga ka-O F W. Magandang araw po. Alas tres y media po ng hapon dito sa Saudi Arabia. Bye-bye!